Ayun guys, kung nakikita nyo, kinalas ko na yan. Kasi may problema dito sa motor na to. So kung nagkakaroon kayo ng problema na kagaya sa akin, panoorin nyo ang video na ito para makakuha kayo ng idea kung bakit nagkakaganyan yung inyong Raider 150. So dito kasi sa motor ko, parang <clears throat> mas mabilis pa tumakbo yung XRM kaysa dito. So Raider 150, tumatakbo lang ng 70 kph. So ito yung mga naging problema ngayon, isi-share ko sa inyo yan kung bakit nagkaganon. Tapos pag umuulan mga sir, namamatay siya. Pag malakas yung ulan, mamatay siya. So tara guys, panoorin nyo. Ang inyong motor guys ay naka-open carb. Ibig sabihin wala na yung air cleaner or tinanggal na yung kanyang air cleaner. So tingnan nyo ito guys, i-check nyo ito. Ayan. Kasi ito rin yung nagiging dahilan kung bakit hindi maganda yung andar ng ating motor. So ang gagawin ko dito guys, puputulin ko ito dyan, tapos lalagyan ng panibagong ano. So kahit anong mailagay nyo dyan, basta hindi siya sumingaw. Pag singaw siya kasi mga sir, yan, ang pangit ang andar niya. Pag napasukan ito ng tubig dito, so hindi maganda yan. Tingnan nyo ito guys. Oh. So ayan mga sir, pinutol ko na siya. So damage na kasi yung hose. Napaka-importante na hindi siya sumisingaw. So iyan, kayo na bahala kung anong ilalagay nyo dyan. Ako spark plug nilagay ko kasi masikip siya para hindi siya sumingaw. So isa yan sa mga hindi gumaganda yung andar ng sasakyan ng motor nyo kung mayroon singaw dyan. So ayan, kakabit ko na siya mga bossing. So dito naman tayo sa karburador mga bossing. So i-check nyo rin ito yung hose na to mga boss kung may singaw. Kailangan mahigpit ang pagkakakabit niyan para maganda yung andar ng inyong motor. So kwento ko lang sa inyo mga boss, nang mapunta ang motor na ito sa akin, ilang linggo lang, nagloko na kaagad. Tapos ang naging problema niya ay low power. So Dahil wala pa akong masyadong idea, dinadala ko siya sa shop ng mga motor. Pabalik-balik ako doon, yung problema ganun pa rin kasi tinatanggal lang nila, linilinis yung karburador, tapos binabalik. Gumagana ulit mga isang araw, pagka sunod na araw wala na naman. So ayan, tinanggal ko na siya mga bossing. Malaki yung nagagasto ko sa pagpapashop kasi pabalik-balik ako. So may mga YouTuber na mayroong Raider 150, tumitingin din ako doon sa mga ginagawa nila. So sinubukan ko dito mga boss. Ayan, tinanggal ko lang yung diaphragm. Tapos ang ginawa ko dyan, ito kasi mga boss, ayan, itong piston at saka diaphragm, pwede naman palitan yan kung gusto nyo. Kasi sa katagalan na ginagamit yan, o up and down, ang function kasi yan mga boss, pag umaandar, pag nagre-rev tayo, up and down yan, akyat baba, akyat baba. Kaya nagagasgas yung metal to metal. So ang tendency, nababawasan yung piston, yung metal nagagasgas. Kaya ang nagiging problema, nadidisalign. Pag nadisalign yan mga boss, magi-stack up yan. Pag nag-stack up yan, hindi na siya aakyat baba. Ngayon, doon na magsisimula yung problema niyan. So, ang maganda talagang gawin dyan, mga boss, pag nagkaganon, low power, so palitan na yan, buo. Mayroon naman, ibig ko sabihin mga boss, hindi yung buong karburador, yung itong piston at saka diaphragm lang ang papalitan. Mayroon naman yan binibenta sa Shopee. So, ganyan ang function niyan mga boss, up and down pag nagre-rev. Ayan, ganyan. Ngayon, pag nag-stack up yan, hindi na maganda yung andar ng sasakyan nyo at saka low power na siya. So, para sa akin, kung may pera kayo, order na kayo mga boss, palitan nyo na yan ng bago. So, itong piston at saka diaphragm, palitan nyo na yan, isang set na yan, may kasamang karayom o dagom sa Cebuano. So, ang ginawa ko dyan mga boss, dahil wala pa naman tayong pambili, pinutol ko lang ito ng mga 1 inch siguro yung naputol ko dyan sa spring. Kasi pag tinakpan mo kasi yan, ayan, pag tinakpan mo yan, tapos mahaba yung spring, hindi na niya maitutulak sa taas kasi masyadong mabigat siya itulak dahil sa spring.
Kaya ang gagawin dyan mga boss, putulan nyo. Pero hindi ko yan nire-recommend mga boss sa inyo kung baka masira yung motor nyo, ako yung masisi. Ito, sinishare ko lang ito mga boss kasi sa akin, naging okay yung motor ko. So malay nyo mga boss kung gawin nyo ito, tapos ganun ang problema sa akin, ay maging okay din yung motor ninyo. So ayan, kailangan nyo rin punasan yung sa ilalim kasi dyan kasi nag-i-stack up yan mga boss. So mayroon pa ako isang ginawa dito mga boss. Kahit pinutulan nyo ng spring yan, so ang gagawin ko dito, lalagyan ko ng cooking oil. Ayan. Alam nyo mga pinagbabawal na teknik ito mga boss. So nasa sa inyo na rin yan mga boss kung gagawin nyo ito, pero ito lang yung naisip ko na paraan na dumulas yung madulas yung piston doon sa pinagkabitan niya sa karburador. So sabi ko nga, do it at your own risk. Pero ito mga boss, tumatagal siya ng mga 2 buwan bago ko siya buksan. So ngayon nga, binuksan ko siya for maintenance kasi napapansin ko medyo minsan naglo-low power din. Siguro nag-i-stack up din siya. Pero pag nire-rev ko siya, okay naman mga boss. Pero kailangan talaga siyang buksan, kailangan talaga ng maintenance niyan. Para wala ka nang ganon-ganon mga boss, wala ka nang maintenance-maintenance, palitan mo na yan ng bago. Pero sa akin, siyempre, gumagana pa naman. Kaya ito muna yung ginagawa ko. Yung nilagay ko dyan nga pala ay cooking oil yan para pampadulas. So, kayo na bahala mga boss kung ano yung gustong inyo ilagay nyo dyan na para lang dumulas yung inyong piston. So, sa pagkakabit niyan, siguraduhin nyo, kayan, yung may parang puti, kailangan nakaharap yan doon sa, ayan oh, kailangan nakaharap yan doon sa monobila. Kasi pag nabaligtad yan, hindi rin yan maganda yung andar. So, ganyan lang mga boss. At saka yung diaphragm, mayroon naman yan parang arrow. Ayan. Ano nyo lang dyan, itutok nyo lang dyan para masakto yung pagkakabit ninyo ng diaphragm. So, ayun mga boss, yun ang nangyari dito sa motor na to. Sabi ko nga, nagkaroon ito ng low power. Biruin mo, Suzuki Raider 150, tumatakbo lang ng 70 kph dahil dito. So, hirap na umakyat ng 80 kph. Kaya, Babalik ako doon sa sinabi ko, pinutulan ko ng spring tapos nilagyan ko ng cooking oil yung piston para hindi na siya pag-stack up. Kung mag-stack up man siya, medyo tatagal pa siya ng mga ilang buwan bago nyo linisin ulit. Pero ito sa akin ay base lang sa experience ko. So, naging okay na yung motor ko nang ginawa ko yun mga bossing. So, dito naman tayo sa spark plug. Itong spark plug mga sir, pag umuulan, nababasa sa ilalim. So, dapat talaga kahit naman umulan, dapat hindi yan nababasa doon sa ilalim. Pag nabasa sa ilalim, nagkakaroon siya ng grounded, tapos namamatay yung motor. So, ang problema nito mga boss, kung may pera kayo, palitan nyo na ito. Ayan. Palitan nyo yan mga bossing kasi dyan talaga pumapasok yung tubig. Itong sa akin, ganun rin ang isyo. Pag malakas yung ulan, namamatay yung motor ko. Itong motor na ito na Suzuki Raider 150. So ito, isa ito sa mga issue mga boss.
Kasi may butas yan mga sir. Oh. So mas maganda kung papalitan ito mga sir. So yun lang. Pinapasok kasi ng tubig. Dapat naka-secure din dito sa gilid para hindi siya pasukin.